Kaya nga po mga kapatid, sa paglalakbay natin po ngayon, ano po, bilang mga naglalakbay na umaasa at may pag-asa sa taon ng Hubileo twenty twenty-five, ay ating pong ungkatin, namnamin po ang ating pananalig o pananampalataya. Namnamin po natin, palakasin pa natin ang ating pananampalataya at higit sa lahat, ipagtanggol natin ang ating paniniwala, ang ating pananampalataya. Na kung saan sa panahon po natin ngayon ay marami po ang mga umuusig, ano po? Marami po ang mga, sabi po natin, eh, nagdadalawang isip din, ano po? At marami po ang mga paninira, ano po, lalo na po sa simbahang Katoliko, ano po. Kaya nga po, sa pananalig po natin, ano po, ipahayag natin na tayo ay proud, ano po, na tayo ay malakas, matatag na mananampalataya tulad ni Pedro, ano po, nagtatag, nagtayo ng simbahan. Si Pedro tumayo sa itinatag na simbahan ng ating Panginoong Jesucristo ay nanatiling nakatayo, ano po, at ang luklukang ito ni Pedro ay pagpapatunay lamang po na umiiral, ano po, ang ating pong Panginoong Diyos sa ibabaw ng lupa bilang isang makapangyarihan. Makapangyarihan dahil sumusunod si Pedro at ang mga kasunod pa po nilang mga mananampalataya.